Okay. Subukan natin ano, tawag dito, magpaamo ng mga ibon. Kung paano sila dumadapo sa kamay ko. Ganito ginagawa ko. May pagkain tayo, di ba? Subukan tayo ganyan. Tapos, ginaganto natin. Yan. Para masanay silang dumapo sa atin. Yan. O, next ulit. Kuha tayo isa pa. Yan, ganyan lang natin sila. Yan. Para kapag ka, ano, tag dito nandito ka, dadapo na talaga sila sa'yo. Yan. But make sure, bago ka magpakain, ginagawa mo to at least mga ano, mga ten minutes, mga ganyan. Kumbaga, bago mo sila bigyan ng madami pagkain nila. Yan. Hanggang sa masanay sila. Pag nasanay na yung mga yan, yung mga pinakamaamo dyan ang ano sa'yo. Pag dito ah, ang lilipad palagi sa ulo mo, dadapo sa katawan mo, kasi ang alam nila meron kang pagkain. Yan. Tsaka sanay sila sa'yo. Yan. Kuha tayo ibang kulay. Try natin sa puti kung ano yung puti. Ayaw. Puro blue bar. Ito blue check. Ayan o. Diba, ganyan lang. Medyo madilim ah. So ito yung mga warriors natin. Doon sa one low price natin, hindi tayo masyadong tumatambay doon. Saktuhan lang. Blue bar. Ibang kulay naman. Uh, ito. Blue check. Itong off color. Ay, ayaw ng off color. Tao ng mga blue bar natin, no? Yan. Pero siyempre, huwag mo masyadong bibigyan. Saktuhan lang. Yan. Hanggang sa magkaedad na sila, yan, ganyan lang. Magugulat ka lahat ng maamo sa'yo. Yan. Pero yung mga ibon natin talagang ano eh, kahit hindi mo ginaganito, literal na ano na talaga eh. Literal na sobrang amo eh. Yung mga puti, hindi sa atin to eh. Kumbaga, binigyan tayo ng ano, maraming puti, tapos pinamigay natin, tapos nagtira tayo dalawa. So subukan natin maglipad ng puti, pure white. Kaya ako naman, kaya ako nagtira dito ng puti, para lang ano, ah, uh, maiba naman. Subukan natin kasi meron tayo ditong puti pero hindi siya solid na puti. Ano lang siya, uh, may pagka-grease. Ito. Ayaw talaga. Yan. Yung puti oh. Solid white. Hindi pa siya masyadong maamo. Pero kapag ka, ano na to, nasanay na, yan, magsasawa ka dahil lahat yan, lahat ng mga pinaamo mo, lahat yan dadapo sa'yo.
So mamaya pa tayo magpapakain kasi mga ano, so dito ah, mga lunch time. Ano pa lang eh, mag-aalas diyes. So nagpanoplay tayo, nirurutin ko na sila. Kailangan paglipad, dapo, pasok. Ayan. Kumbaga tinatanggal ko na yung tigas ng ulo nila. Kasi may mga matitigas ang ulo na kapag kadapo, tambay, hapon na papasok. So ginawa ko, di, hindi ko na sila binubusog. Kumbaga, kailangan ang alam nila, lilipad lang sila. Tapos, paglipad, dapo, kailangan rekta sila rito sa ano natin. Tawag dito, sa landing board. So, maaga pa lang, dapat sinasanay nyo na sila ng ganun. Ayan. Ah, yung fancy pigeon dapat ang mga pinakaano rito eh. Pinakamaamo eh. Pero, ilap. Siguro dahil bata pa siguro sobra, pero tingnan natin in the future. Yan. So, pasensya na at medyo against the light tayo. Yan. Yan. So, itong mga toys lilipad. Tapos yung mga tatapos ng three fifty, i-out natin. Yan. Kasi ang target ko, makakuha ko ng mga bagong breeder dito sa mga anak ng champion natin. Pero ang target kong kunin, puro hen lang. Kasi nung itong last year natin na breeding season is, ang dami kong di napakinabangan cock. Mga tumapos ng one low price, mga anak ng champion natin. Pero di natin na-breed ng maayos dahil kulang tayo sa kulang tayo sa ano, tag dito, uh, sa head. Ayun. Ano lang, uh, kuha-kuha lang tayo. Isa-isa, hanggang sa masanay na sila. Yan. Mga anak to ng ano natin. Mismong mga ano na natin. Uh, breed na natin mismo. Kumbaga nasa ano na tayo eh. Nasa third generation na tayo ng ang mga breeder natin simula nung nag-umpisa tayo. So sinunod natin yung payo ng ating mentor na napakagandang tignan kung ang lahat ng ring band ng breeder mo is puro Capistrano ring band na. So basically, ibig sabihin nun is galing na mismo sa breed mo yon. Kasi kapag ka iba pa yung pangalan, ibig sabihin, hindi mo pa siya breed. Kumbaga parang ano siya, tawag dito, uh, nakuha mo lang siya sa, sa ibang fancier. So, okay din yun, pero mas maganda kasi kung isipin mo nasa pedigree, puro Capistrano, ano, di ba? Ring band. Ah, uh, sino pa ba? Ito gusto ko maano, mapaamo yung ano, yung fancy pigeon. Kasi alam ko mga maamo talaga yung mga yan eh. two seven seven, ayan.
<laughs> Against the light, dapat, dapat pala baliktad tayo, no? Pero it's okay. Yeah. Grabe, napakatibay ng mga Snow White natin dito. Mga never say die. Pero ang problema na nga lang sa never say die natin, di ko pa sila nasusubukan sa club race, ah, I mean, na, sa ano, sa one loft race. Sa ano pa lang, sa club. Pero maganda resulta. Naka, naka ano tayo doon. Tawag dito, ah, naka first place, saka third place doon sa never say die natin, ano, mga grizzle. Yan. Sila ano yun, sila replica, sila Stitch. Yan. Stitch ang tumatag sa pangalan nila dahil yung never say die nasa ano lang nila. Tawag dito, nasa pedigree, pedigree lang nila. Yan. Ganda oh. Meron din pala ako naging problema. Meron akong ano, uh, dalawang breeder, golden breeder natin. So taon-taon sila naglalabas ng ano, ng winner sa One Loft Race. Tapos sinubukan ko silang paghiwalayin. Subukan, sinubukan kong i-cross sa ibang lahi. Kumbaga yung cock, pinares ko sa iba, yung hen pinares ko sa iba. Tapos, nangyari naman is, nung ibabalik ko na sila, nangingitlog naman yung hen, pero laging wala ng laman. So, ano na sila, magto two years na silang ganon. So, gina ginagawa ko, pagka ipapares ko sila sa iba, ibang ano, ibang kapares, nagkaka-young bird sila. Pero pag ipagbabalikan ko yung dalawa, ganun nang nangyayari, umiitlog pero walang laman. So, ano kaya ibig sabihin? Nagtampo yung barako dahil ayaw na, ayaw na siyang kastayin na. Ayun na, ano sinasabi ko, di ba? Pag nasanay na yung mga yan, lahat yan dadapo sa'yo. Di ba? Para ka nang ano nun, para ka nang nasa park nun. Di ba? Isa yan sa mga magagandang ano, ginagawa sa mga warriors nyo dahil, tingnan natin dito. Dahil ano, uh, isa yan sa mga nakakatuwa, di ba? Ayun, no? Subukan natin kung may mga lilipad. Masyado kasi mataas. Ayun, ay, aray. Di ba? Sanay na. Ayan. Lalo kapag ka ginutom mo tong mga to, tapos bigla ka maggaganto. Nako, hindi ka na makakakilos ng maayos. Ayan, no? Ano kasi mataas eh. Wala tayong lagayan sa baba eh. Kikita nyo sana lahat sila.
Yan. Malapit na rin ang road training ng mga to. Sasabay ko to sa One Loft Race natin. Pero ang gagawin ko, hindi ko sila sabay-sabay pakakawalan. Kumbaga, let's say na One Loft Race muna. Tapos susunod itong mga warriors natin mismo. Yan. Ano ka? Ibang kulay naman. Masyado ka nang ano eh. Di ba? So, yun ang plano natin. Ah, uh, training natin sila kasi magkakaroon kami ng over race next year. Mga money ano yun. Tawag dito, uh, money ring ban. Kuha na, ano yun eh, mga blue ring. Kuha na natin sample blue ring. Yan. Ito. Ito, blue ring to. Ayan. May ano yata yun ah. Kala ko may tomboluts. Baka may tomboluts. Ayan. Hindi tayo nagbakuna sa ano natin eh. Sa mga warriors natin mismo ng pambulutong. Nag-focus ako doon sa ano eh. Sa one loft race natin. Ganda oh. Ito sa bali. Yan. Yung mga hindi pa pumapasok na pasaway. Pero okay lang yan. Yan. Okay, so mamaya na tayo magpapakain. Ginagawa, ginawa ko lang naman kasi mag, nag-ano lang eh. Nagpapaamo lang. Yan. Kumbaga parang almusal nila ganito. Labing-labing. Yan. Yung may mga kulay, ano yan. Yung mga late hatch ko yung pinakawalan niya. Pero all goods. Yan, okay na sila. Alright. Good luck. Yan ang isa sa mga tip. Paano magpaamo kasi may mga nagtatanong. Paano daw magpaamo. Meron nga akong ano eh, isang ibon doon sa One Loft Race natin. Uh, sobrang amo. Pag nasa labas, dumadapo sa atin. Delikado yun. Gusto ko sa loob lang. Alright. Ito yung ginagamit natin patuka. Oh, ano ka? <laughs> Kala nyo. Ah, kala nyo nagbibigay na tayo. So, binibigay natin patuka is ano na, uh, energy, Versele-Laga energy. Mas marami na siyang mga sunflower, yung mga ganito, yung mga puti. Yan. Mas marami na siya kasi mas kailangan na nila ng energy. Yan, para sa liparan. Saka nakakabilib nga pala yung mga ibon dahil ano, tawag dito, walang pumapasok dito may sensor. Tapos doon sa kabila, walang pumapasok doon na walang sensor. Nakakaano, tawag dito, nakakabilib lang yung mga ibon na ganun dahil alam nila yung mismong bahay talaga nila. Nakakamangha. Pagka ganun eh, sabi ko, napakatalino ng ibon yun ng mga ganong klaseng ibon. Yan. So, simula na nagpapakawala tayo ng sabay sila, uh, never pang nagkaroon ng biktima rito. Tsaka sa kabila.
Alright. Hindi tayo masyado nakakapag-vlog dahil ito, ang dami na kagad nito nakain. Sino ba to? Kanina ka pa yata sa akin, dapo ng dapo eh. Yan. Alright. Meron tayo dito mga auction bird. Ah, uh, ito, tingnan natin yung mapapadapo natin. Ayaw. Yeah. So, medyo nahiya sila. An auction bird. Ayaw ng ano, mga auction bird natin. Meron tayo sa mismong ano natin, mismong breeder natin. Galing. Tapos kumuha tayo ng tatlo. Hindi, uh, galing naman sa kaklub natin. Ayan. Ayan. Ako nito. Mamaya ka na, mamaya kayo kakain. Ayan. Nakakaano lang, tawag dito, nakaka-relax lang kung ganito yung laging ginagawa mo. Ayan. Kasi siyempre kailangan ikaw yung amo, hindi ikaw yung ano, tawag dito, yung na-stress sa ibon. Ayan. Kailangan kapag ka tinawag mo sila, pasok sila. Tsaka wag, una sa lahat, uh, number one na importante, uh, never ka mag-over, ano, overfeed sa mga ibon. Kailangan makakain lang sila, okay na sila. Kuha tayo ng ibang, ibang ano naman. Kailangan yun ang diskarte maganda. Kailangan makakuha ka lang ng ano, tawag dito, ah, uh, kumbaga parang mapakain mo lang sila ng saktuhan lang. Ayan. Hindi naman nila kailangan kumain ng sobrang dami. Isa yun sa mga magbibigay sa kanila ng sakit dahil mag, pwede silang magkaroon ng ano, yung tawag dito, sapola ba yun? Sapola o sapola? Basta yun na yun. Pakicomment nga sa baba kung umabot ka sa, or, sa oras na to. Yan. Sapola yun sa puwet. Yung akala mo lagi may tae yung ano, yung ano niya, yung ilalim ng puwet. Ayan. Laging mataba. So, isa yan sa mga ano, tawag dito, uh, dahilan dahil overfeeding ka. Kumbaga, ano sila, uh, sa sobrang dami nilang kumain, siyempre naiipon na yun doon. Dahil kadalasan, isa yun sa mga nagiging dahilan kung bakit, ano, tawag dito, uh, hindi sila natutunawan kagad. Ayan. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Siguro hanggang dito na lang muna yung video natin. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Uh, pinakita ko lang kung paano magpaamo ng ibon. Ganyan lang. Ganyan lang gagawin nyo. Kailangan i sa kamay nyo, tapos kapag ka, tignan nyo, di ba? Pag sa kamay nyo, tapos ilalagay nyo sa kabilang kamay na walang patuka para nagkakaroon sila ng tiwala sa inyo na safe sila sa dinadapuan nila. Alright, tingnan mo ito masarap. Tingnan natin kung lilipat. Ito magandang hen to.
Yan. So nag-abang kasi ako ng ano talaga, ng hen. Ah, ito ng ano, yung isa sa mga ano ko. Ah, uh, isa sa mga, bago tayo magpaalam, pakita ko muna sa inyo yung isa sa mga ano natin. So dito, auction bird. Ito yung palatandaan ko. Kaya nasa na? Wala. Ito, ito, ito. Ah! Alright. So, di siya maamo. Ito, isa sa mga palatandaan ko, naglagay ako ng orange na clip ring para hindi ako nalilito. So, mga, dalawa lang sila rito. Ah, ang ganda oh. Isa sa mga dugong bughaw natin dito. Tingnan niyo yung mukha. Against the lights kasi. Ayan, tiisin nyo muna yung video natin na medyo madilim. Alright, so yun na nga mga kabaruto. Mamaya na ulit tayo magpapakain. Uh, amin na, yeah. Papakita ko sa inyo muna bago tayo magpaalam. Ito yung isa sa mga berdugo. Yan. Ay, ayaw talaga. Nahiya si Berdugo. Yan. Na, tinutuka na ako. Berdugo na sana yung berdugo natin. Kunin ko muna yung berdugo. Tapos, pakita ko sa inyo. Wala na. Na ano? Pa dito umaatras pag binibigyan natin ng patuka. Berdugo! <laughs> Ayaw pa hawak ni Berdugo. Kaya ko siya tinawag na Berdugo. Kasi, yung mukha niya masyadong matapang. Yan. Tapos, kapag ka rumuronda siya, grabe. Sobrang ano, sobrang solid. Wala, ayaw talaga. Pasensya na kayo. Takmay na lang natin. Yan, lapit ko na lang dito yung patoka. Yung mga nandun, yan, mga nagmamasid-masid, mga walang tiwala. <laughs> Ito si Berdugo natin. Layo, ayaw talaga. Okay. Nasaan na siya? Bilis mawala. Okay, never mind. Ayaw magpakita ni Berdugo sa inyo. Ito na. Yan. Ito yung Berdugo natin na tawag. Si two sixty. Yan. Red check siya. Yep. Ay. Bilis. Alright. So, yun na nga mga kabarukuto. Bali, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go. Mamaya na tayong magpakain.